Ayan guys, dyan tayo bumibili. Ayan yung mga oyster nila, oh. Nakita nyo, ganyan yung pag-harvest. Sinaangat nila, then lilinisin niya si Lola. Ayan, at ganyan kaganda yung lugar. Kaya fresh na fresh yung oyster kasi dyan nila din nila hina-harvest. Ayan. Ayan guys, yung dalawang kilo natin, ganyan siya kadami. Nakita nyo, oh, at ang liliit ngayon. Sabi kasi nung may-ari, alam nyo ba na late sila na pag-harvest? Supposed to be, dapat October pa lang ay nakakapag-harvest sila. Pero ngayon lang silang November nag-harvest. Kasi nga daw maliliit ang talaba ngayon dahil nga paurong ng paurong yung tag-init. Ayan. Kaya maliliit kasi ang harvest nito dapat ay malamig na panahon na para masarap siya kasi alam nyo guys, marami siyang taba kapag medyo malamig ang panahon. Ayan, magbubukas tayo kasi naglalaway ni Lola nyo. Tuturuan ko kayo kung paano magbukas ng talaba. Napakadali lang. Ang gagamitin lang natin ay yung ganitong tools. Dito sa Japan nakakabili nito. Minsan piso lang to. Minsan pag bumili kayo ng isang box ay may libre na kayo na ganito. Ayan. Pangbukas ng oyster. So, simpleng-simple lang. Nakikita nyo yung part ng talaba na to. Ayan, yung paligid niya. Yung pinaka uh, right side niya, pag nakaharap sa inyo, ayan, dito, isisiksik nyo lang siya at itutusok. So, sa pagbubukas niyan, ganyan lang. Gagalaw-galawin nyo lang. Gagalaw-galawin nyo lang, guys. Ayan. And then, pag nakapasok na kayo, pagtusok nyo, ayan, naitusok nyo na siya. Gagawin nyo lang ay, itutulak nyo lang siya pag ganun. Ayan. Para, yung litid niya ay matamaan natin at maputol. Ayan, ha. Oh, bumukas na siya ng kusa. Ganun kadali, guys, magbukas. And then, eto na rin yung gagamitin natin para matanggal yung litid niya sa ibabaw. At hindi to matalim, guys, ha. Wala siyang talim. Kaya, safe na safe sa inyong kamay. Ayan. At, ganun din yung kabila dito. Talagang napakapapayat ng talaba, guys. Wala pa siyang talagang laman. Napaaga yung harvest talaga nila. So, ayan, huhugasan lang natin. Gaganon niya lang, igagalaw niya lang. Ayan, para siya maputol at magbukas. Ayan, ganun lang kabilis magbukas ng talaba. Diyan! Hindi nga siya masyadong... Tinanggal ko yung tubig, guys. Hindi siya masyadong mataba kung makikita nyo dito. Ayan, oh. Hindi siya puting-puti. Kasi ang palatandaan na mataba niyan, guys, meron siyang mga taba-taba dito. Ito ay wala. Ayan. Wala kasing talim to. Kaya mahihirapan tayo. Ayan. Ganyan, guys. Nakita niyo. Kapag puting-puti yung kanyang likuran dito. So, ito hindi pa siya masyadong puting-puti. Alam niyo yung kulay niyan? Sobrang creamy nung kulay kapag yun ay mataba na talaba talaga. Ito medyo payat pa sila. Tapos guys, hinuhugasan ko na kasi para mawash yung kung ano mang insekto ang meron sila. Tapos saka natin siya lalagyan nitong ating kalamansi.
Mm. Yan, nakita niyo yung kalamansi. Yan yung para mamatay yung bacteria kung meron man. Pero dito sa Japan guys, pinagbabawal talagang kainin ang talaba ng sariwa. It's up to you na kung gusto nyo kainin ng sariwa. Kasi syempre pwede kayo maka-encounter talaga ng bacteria. Pero it's up to you na guys. Pero dito sa mga uh, tindahan talaga, pinapagbawal nilang kumain ng sariwa. Ayan. Uh, yung amoy pa lang niya guys, naglalaway na ako. Pero dahil kulang yung dalawa, magbabalat pa ako ng at least dalawa para hindi tayo mabitin.
Yan, ganito oh. Tapos ipapasok lang natin dyan. Ayan, kinapa ko yung gilid niya. Nakikita nyo yan. And then, pagtusok, tulak lang natin na nakakapa natin yung litid. Ayan, kusa na siyang magbubukas. And then, nakita natin nakakapit to. Tanggalin lang natin. Ayan. Ang payat talaga. Promise. Wala pa talagang laman. Napag- napaaga yung harvest nila. Pero late na actually. Linis kasi ng dagat dito sa Japan eh. So ayan, ganyan lang siya kapayat guys. And then ang gagawin natin, hugasan natin.
Ito na guys yung ating natalukap na talaba. Ang papayat nila, isa lang yung medyo mataba. Ito, tara na at tikman natin. Itadakimasu! Yung paa ko guys, gumaganon. Ang amoy, ayan guys. Payat siya. Pero, still masarap. Siyempre, iba yung mas mataba kasi guys, creamy-creamy yun. Yan, dumudulas-dulas pa siya, di ba? Hmm? So, ayan, mamaya titirahin natin gabi.